Pagagalingin? Kaano-ano mo ba to? Kapitbahay o malayo ka?
Malayo po.
Babae ka, lalaki?
Babae po.
Bata, matanda?
Matanda po.
Matanda ka na, ano? Senior citizen?
Opo.
Hindi mo kamag-anak to?
Hindi po.
Kakilala?
Hindi rin po.
Anong kinaano mo ito? Galit, inggit, o nakursunadaan mo?
Inggit lang po.
Nainggit. Ano kinainggitan mo sa babaeng to? Sagot! Ano kinainggitan mo?
Marami po.
Tulad ng ano? Masipag?
Sana rin po yun.
Maganda? May bahay? Ano?
Katangian niya po.
Katangian niya. Anong katangian niya? Maganda?
Masipag po.
Masipag. Eh, magsipag ka rin, mangkukulam ka. Sige, tanggalin mo nilagay mo. Gusto mo bulagin kita? Sige, paspas, tanggalin mo lahat na nilagay mo. Bulag ka, mangkukulam ka. Ayan mo, tata? Ayan mo? Ayan mo, or taga-balay yun, o taga-trabaho? Sige, pagpag mo amin nga saksakit ken kabil mo, mula ulo hanggang baba. Ano niya madagiti kabil mo nga saksakit dita, pagpag mo, sige. Linisin mo, ha? Bilis. Ilan na pinatay mo? Ilan na pinatay mo?
Isa pa lang.
Isa pa lang. Kamag-anak mo yung pinatay mo, kapitbahay?
Kapitbahay.
Bakit? Anong kasalanan sa'yo? Ba't mo pinatay?
Inggit po.
Inggit na naman, para lumakas ka, no? Talagang masama ka na, nakapatay ka na eh. Ikaw na mamamatay ngayon dahil ka nang papatayin ko. Hindi ko na alam ang pangalan mo. Sige, tanggalin mo lahat yan. Bilisan mo. May pinakain ka rito?
Wala po.
Anong ginawa mo ito? Dinadasalan mo o palipad hangin? Ha?
Palipad hangin po.
Ah, gusto mong ikaw ang paliparin ko sa impyerno ngayon, ha? Sige, kukulamin mo pa ito? Yung kanyang baby, nilagyan mo ng sakit, yung baby niya?
Hindi.
Hindi? Yung asawa, nilagyan?
Hindi.
Ito lang talaga kursunada mo. Sige, tanggalin mo lahat na mangkukulam ka. Taga saan ka? Taga doon ka o malayo sa kanila?
Malapit sa kanila.
Taga doon ka rin. Sige, tanggalin mo lahat, bilis. Bilisan mo. Ito, papatayin mo to pag hindi nagamot?
Hindi.
Huwag ka magsinungaling. Eh, paano kung hindi naniniwala ito? Eh, di patay na. Papatayin mo. Puro doktor. Kinukulam mo man pala. O ano? Babalikan mo pa?
Hindi na.
Ha?
Hindi na.
Sige, tanggalin mo lahat ng mga pinalipad mo dyan, mga sumpa. Ano ba sumasakit dito?
Po?
Ano sumasakit mo?
Sa likod po.
Yung sa likod niya, tanggalin mo lahat. Sige. Pagpag mo. Ano ba nilagay mo dyan? Lamig, karayom, sinulid. Anong pinalipad mo? Ha?
Manika.
Manikang itim.
Sige, tanggalin mo mga mega mo dyan. Sige, pasabugin kita dyan. Pasensyaan tayo ha, kung nakahuli sa'yo, papatayin kita sa katawan na yan. Bumapatay ka ng mga tao eh. Ha?
Patay na pala eh. Baka yung sinabi nung kapitbahay din namin.
Kung magbabanggit. Wala na, meron pa.
Wala na.
Gagaling na ito.
Yun lang yung nilagay ko sa kanya.
Yun lang talaga. Ilang taon ka na? Bago kita patayin?
Senyor, hindi ko na lang sasabihin yung edad ko.
Wow.
Matanda na ako eh.
Hindi, patayin na kita ah. Matanda ka na, wala ka na silbi dito sa mundong ito eh. Kasi puro pangkukulam ang inatupag mo, ano? Puro masama. Matanda ka na nga, hindi ka pa nagbabago sa gawain mo. O ito, para magtanda ka. Espada ng kalangitan, pamatay sa mga mangkukulam. Oh! Patayin niyo mangkukulam na ito sa ngalan ni Yahweh. Tirahin niyo sa puso ang mangkukulam na ito. Tutumba ka sa kinaroroonan mo. Sabog. Santos Deus, Santos Fortis, Santos Mortalis, Miserere Nobis. Balik! Gising! Gising! Ano nangyari sa'yo?
Parang may puro kandila lang nakikita ko po.
Kandilang.
Itim na nakapalibot dun sa may lamesa na may manika.
Kinulong ka pala daw. Manika pala yung nilagay. Parang nandun ka sa gitna.
Nakaikot po yung kandilang itim. Tapos may ano po doon, may santo na malaki. Nasa gitna rin po ng lamesang kahoy. Tapos sa gitna ng lamesa nandun yung maliit na manikang itim po.
Ah, okay. Sige, di wala na. Pinatay ko na. Pikit. Sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Amen. Crux Sancti Patris Benedicti, Nox Pater Memendos, Domine Deus, Sacra Satana Deus, Gladiator, in nomine Deo Meso Gloria Deo. Crux Sancti Patris Benedicti, Sacra Sancti Benedicti, Padre, Crux Satan, Crux Sancti Mihi, Parasut, Malaki, Pastor, Sigina, Navigas. E parusi Dignum Crux, Jesu Christum Crux, Dominum Crux, Benedictum Crux, Mihi Sidora Crux, Misinjera Cristuum, Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna Filii David. At pangalan ko sa Okay. Ano, gumaan yung pakiramdam mo sa likod? Gumaan? Okay, thank you. Ano yung kamay mo? Kung pantay na. Okay na. Maligo ka ng 27 na atis saka 27 na lemongrass na.